Aralin one, ang wika sa pambansang pagkakakilanlan. So, layunin natin sa araw na ito ay nalalaman ang mga, nalalaman ang mga batas pangwika at pag-unlad ng wika, nakapaglalahad ng mga konsepto hinggil sa mga batas ng wika at batas ng tao ayon sa gamit sa lipunan. Naipaliliwanag ang mga kaganapan hinggil sa pag-unlad ng wika ayon sa pang-araw-araw na gamit nito sa lipunan. Aralin one, ang batas pangwika. So ano nga ba ang batas? Ang batas, ito yung agham ng mga alituntunin sa moralidad na nakasalig sa katutubong pangangatwiran ng tao. Ito ang nasusunod sa sinusunod sa kanyang kilos upang magampanan ang individual at panlipunang mga pangangailangan na sa kalikasan ay katutubong kapwa maipalaganap at may katarungan. Ngayon, meron daw tayong dalawang sangay ng batas, batas dibino at ang batas ng tao. Ngayon, sino makapagsasabi kung ano ang kaibahan ng batas dibino at batas ng tao?
Ang batas divino parang
<clears throat> Mm-mm.
batas ng tao guidelines para.
Oo, tama. O, so, correct na si Ma- Miss Josephine. So, ang batas dibino, ito yung mga batas na ginawa ng Diyos o mas, mas na makikita natin sa loob ng Biblia or ng Bible or sa or yung Ten Commandments, yun yung batayan ng, ng batas dibino. Ang batas ng tao naman, ito yung batas na ginawa sa isang bansa, kung ano yung susundin ng mga tao sa iisang bansa. O, yung Constitution ng Pilipinas. So, mayroon tayong, hindi ko lang sure kung tama, eighteen to nineteen na, uh, na batas sa Pilipinas. So, meron na tayong, ano, so medyo mali, uh, medyo maliit pa lang yung batas natin sa Pilipinas, no? Kasi nga, uh, hindi naman mahaba yung history natin. So, ang batas dibino, Diyos mismo ang siyang gumawa at nagtakda nito. Samantalang ang batas ng tao, ito yung inilagda ng tao upang maging panuntunan niya sa pakikipagkapwa. Pero ayon sa ating, uh, batay sa ating konstitusyon, ang konstitusyon ng Pilipinas ay nakabatay sa, ibinatay sa Ten Commandments. O, kung maaalala ninyo, yung Ten Commandments, yung bawal pumatay, bawal um, bawal kumabit. So, yun yung Ten Commandments natin. So, ibinatay, ang konstitusyon ng Pilipinas ay ibinatay sa sampung utos ng Diyos. Kaya nga, hindi, wag na kayo magtaka kung ang mga, ang Article one, two, three ay parang nakabase or nakabase sa uh, Ten Commandments. Kasi doon at that, uh, doon ibinatay yung uh, batas natin sa Ten Commandments. So, ano naman ang kahalagahan ng batas at ano kaya ang magiging larawan ng isang bansang walang batas? Sino ang makapag ang bansa or maging maging peaceful na tong bansa? Kung mapansin ninyo, 'di ba, kapag nagalantaw mo og movie ng mga zombie apocalypse or mga end of the world na movies, makita ninyo, 'di ba, mao na siya ang mangyari kapag ang mga tao ay wala na nagasunod sa batas. Kay um okay lang man ang magpatay, okay lang man ang mangawat. So wala na sila ginasunod nga batas. So murag sarili na lang ninyo ang inyuhang uh, sund, ang inyuhang protektahan. Ug in, kung kam ay inyuhang batas ay kamo sa inyong sarili, kung unsa inyong gusto sundon nga batas, mao na to siya kasi nga wala kayong batas na sinusunod. So kung unsa ang makikita nakikita ninyo doon sa zombie apocalypse mga movie, yun ang mangyayari kapag or magiging larawan ng mundo kapag walang batas na sinusunod ang tao. So, kaakibat ng pagpapatupad ng batas ay ang paggamit ng wika upang lalo pa itong unawain at isabuhay. So, bakit pinag-uusapan natin ang batas dito? Ano ba ang koneksyon nito sa wika? Kasi nga, ayon sa, uh, ayon nga kay Manuel L. Quezon, hindi magiging bansa ang isang uh, nasyon kung wala itong sariling wika. So, so pag Uh, tayo nila or paggawa nila ng konstitusyon, kailangan meron na tayong mga batas pang wika na ilalaan. Kaya nga, habang ginagawa ni Manuel L. Quezon, kung naaalala ninyo, doon sa Phil one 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 natin, sa first sem, ginagawa ni, gina, ang una niyang isinabatas ay yung paghahanap ng wikang, ah, pambansang wika ng Pilipinas para mayroon tayong pagkakakilanlan. So, ang wika, ulit-ulit na siya, isa siyang salamin ng lahi at ito yung uh, sistemang ginagamit sa komunikasyon um, na madalas ginagamit ng tao sa isang partikular na uh, lugar or bansa. Ngayon, bakit sinasab- palaging sinasabi na ang wika at bayan ay laging magkakambal? Sino makapagsasabi? Ano ganyan yung name mo?
Oo, Fanny, Shani, Shani. Okay. So, tumpak yun. Hindi na malalaman natin kung taga saan siya dahil sa wikang sinasa ay dahil sa wikang sinasalita. O, sinabi ko na to na last sem, di ba? Paano nyo malalaman, kunwari ako, tapos uh, nagkita tayo doon sa Korea. Paano nyo malalaman na ako ay taga Pilipinas or ako ay Pilipino? Dahil sa? Dahil sa wika na ak- Oo. Dahil sa wika na aking ginagamit. O, di ba? Paano mo, pan, pan, paano nyo malalaman na taga Marbel ang isa katao, di ba? Kay Ilonggo siya. Or paano nyo malalaman nga taga Davao ang isa katao? Ay, kay Bisaya siya. Or Bisdak siya. Balaan, paano nyo na malaman na taga Manila? O, kasi Tagalog yung dialekto na ginagamit niya. So, dahil sa wika, kaya wika at bayan ay magkakambal dahil dyan natin malalaman, dahil yan ang ating pagkakakilanlan. Isa sa ating pagkakakilanlan. Hmm. So, napakahalaga ng wika sa karunungang pantao at ang karunungang pantao ay napakahalaga sa buhay ng tao. Bakit? Siyempre, hindi tayo matututo kung wala tayong wik-, hindi, wala tayong alam na wika. Dahil sa wika, kaya nakakapag-aral tayo. Dahil sa wika, kaya nakakapagsulat tayo, nakakapagbasa. Dahil kung wala tayong alam na wika, paano natin mababasa ang isang aklat? Or paano tayo magsisimulang magsulat kung wala tayong alam na wikang gagamitin? So, imposible talaga na, uh, hin- wala ta, uh, hindi tayo matututo kapag wala tayong wikang nalalaman. Huh. Sa ang article uh, sa Philippine Constitution nineteen eighty-seven, Article fourteen, Section six, ito dito nakapa-, nakasaad na Filipino ang ating pambansang wika. So tandaan ninyo ha, Article fourteen, Section six yan siya. At dito naman din nakasaad din na ang Komisyon sa Wikang Filipino or K W F ang isang institusyon na nagpapalaganap at nagpapaunlad ng ating wikang pambansa. So sila ang nagabuot sa atoang wikang pambansa. Sila yung nagbibigay ng, kung baga nagbibigay ng go signal kapag ang itong mga salita na ito ay gagamitin. Kasi nga ang Filipino ay consists of different language sa buong Pilipinas. So, meron din silang tinatanggap kasi na mga Bisaya word, uh, mga Bisaya na salita, mga Ilo, ay, Hiligaynon na salita, or mga Mandayan na salita. Tinata- may, meron silang salita na tinatanggap upang gamitin at ilagay sa diksyonaryong Filipino. So, sila yun ha, ang K W F. So, Filipino ang ating pambansang wika batay sa nakasaad sa ating batas. At hanggang dyan lamang ang ating um, aralin sa araw na ito. Merong question. Katanungan.